Ah, bembaman na. Ang tagal kong inantay ang pagkakataon na to. Sa wakas, magagamit ko ng mga lato-lato ko. Uy, pre, una na ako ah. Huwag ka mag-alala, kalma ka lang dyan. Magagamit mo din yung mga putoy-toy mo sa tamang panahon. Una na ako, bye. Oh, asa na? Asa na yung chicks ko? Asa na ilabas nyo? Ay, ay, bakit naman nang aamoy agad ng lato-lato ang babaeng ito? Gusto ko yung ano, mi, mahinhin, hindi mahihintin. Ano ba yan? Wait, kalma. Uy, wait, ang sarap. Wait lang, kalma. Uy, sarap pa. Ba't naman ang didila agad ng lato-lato? Bastos. Mi, wala na bang ibang pusa? Gusto ko yung medyo hard to get. Gusto ko yung liligawan ko muna. Yung meron kaming getting to know each other stage. Hindi yung ganto. Panay, panay naman sunod. Ano ba yan? Panay, panay dila ng lato-lato ko. Masyado namang wild naman tong babaeng ito. Ah? Mat, mat, antay ka. Ikalma mo. Ikalma mo yung kipay mo. Nanggigigil din ako sa'yo eh. Panay dila. Eto nga pala yung mapapangasawa ko si Win, o diba? Panay himod. Himod ka sa akin later. Ay, <laughs> ang bastos naman ng pusang ito. Basta, ayan si Win, o diba? Chinita, blue eyes, ang ganda. Very Latina. Eh, sino ba naman kasing hindi mapapadila sa lato-lato sa sobrang gwapo ko, aba? O, kita nyo yan? Sobrang gwapo ko. O, kahit ikaw ay nanggigigil. Ay, Diyos ko, giata ito. Nabuang na tong babaeng to. Sabi ko, mag-getting to know each other tayo. Huy, hindi mag-sirkus-sirkus, magtumbling, bumukha ka pa dyan sa harapan ko. Ay, mami, ano ba tong napili mong babae? Uy, wala bang mga Maria Clara? Iba na talaga mga babae ngayon. Diyos ko, makakita lang ng gwapo ay bubuka ka. Ano ba yan, mi? Oo siya, parang wala naman akong no choice. Eto na talagang bebembang. Uy, grabe, sobrang wild, oh. Grabe, yan ba yung magiging ina ng mga anak ko? Diyos ko, mi. Wait, pagpaingay mo muna yung utak ko. What if ibalik niyo na lang ako sa cage?